Patay tayo. Ayan na, mga ka-farmer. Ang lakas ng ulan. Grabe. Oh. Ito yung sinasabi ko na yung fish pond, mabilis pong mapuno. Yung natin. Ito na yung sapa. Oo. Lapit lang eh. Ellen, Ellen. Tanong-tanong na lang tayo. Dalawang bahay lang daw after kina Kachili eh. Naku, isang maulang araw, mga ka-farmer. Ayan. Tayo po ay may hinihintay na lechon. Dahil ay pangako ko, sabi ko i-deliver ko na lang doon po sa may biyanan ni, ano, Kachili, mga ka-farmer. Malapit lang po doon. So, sana tumigil na yung ulan. Biglang umulan po, oh. Nagbubuhos pa naman kami. Ayan. May umiikot na lechon. So, ito pala. <laughs> Tama nga naman. May nagka-farmer, sabi niya yung hagdanan mo. Papatabi natin to. Palinis natin yan. Tapos ano na naman tayo, Huwebes na naman pala bukas. So, set up na naman po tayo ng ating kainan. At maraming salamat po sa mga walang sawang sumuporta at bumabalik. Marami na pang bumalik. So tayo po ay pang nakaisang buwan na rin po pala tayo, mga ka-farmer. So ayun. Salamat, salamat ng marami. Unang-una sa Panginoon, syempre, dahil nakaraos po kami. At maganda naman po ang feedback. Marami po ang natuwa at marami po ang gustong bumalik. So ayun. Thank you. Kahit simple lang. At <laughs> parang ano lang po, no? Hindi po siya, actually ayoko ngang, ano, yung restaurant, hindi po restaurant ito. Kasi sa akin, ang restaurant is something na fancy, di ba? Kaya nga restaurant. Eh, para sa akin po, isang fancy po yun na kainan na, di ba, air condition, may waiter ka, may, alam mo yun. Pero ito po ay parang ano lang, makikikain ka lang sa piyestahan. O sabihin mo ng handaan, probinsya, di ba? So, kasalan, mga ganon ba? Na set up lang po. Tapos simple lang naman, ang ulam na ang <laughs> pagkain namin dito. Lechon per kilo, puro lechon lang po. Dahil yun nga, pinopromote natin yung ano natin, lechon. Mahina kami ngayon, mga farmer. Yun nga, medyo malungkot dahil matumal hanggang Saturday, Sunday ata, medyo konti pa lang ang nakalista. Dahil tag-ulan na. So ito na yung mga lean season na tinatawag namin. Lalo na pagdating po ng July, August, yun, medyo matumal po yan. Hopefully ay hindi naman gaano.
Ating dalawang lechonero eh paduyan-duyan lang ah. Ah, thank you pala kay Ate Maria Dayaw. Ayan, dineliver po kanina yung kay Romel. Si Romel na po ang nag-deliver. At saan ba? Sa Capas, ano? Oh, Capas, Tarlac. Di ko alam kung saan banda doon. Malapit lang siguro kasi 1.5 lang ang charge ni Romel na delivery eh. So baka doon lang po yun sa may lagpas ng ano. Baka doon lang sa may Concepcion, lagpas. Ayan. Nako, wag nang lumakas. Lumalakas. Patay. Sayang yung pagbubuhos. Ayun na. Ah, lumalakas po ang ano eh. Lalagay na nila yung lona siguro. Pero tuloy-tuloy pa rin sila. Di tumitigil eh. Oh. <laughs> Sa mga gustong magpahabol po ng order, ang mga ano natin dito, ang mga tawag dito, ang ating mga sizes ay nasa 25. Ayan, may 20 po tayo, marami tayo. Actually, price of 20 kilos na lang, pero may mga 22 dyan, 22 kilos. So, yun na po yung ating ibibigay. Kaya pwede po kayong umorder. Yung mga malalaki, 35, ay pass muna tayo. Wala po tayong stock. Si Kafarmer Anthony, papahinga muna natin ng isang linggo. Titingnan natin kung dalawang linggo natin mapapahinga. Pero marami na po siyang baboy, kaya lang maliliit nga din. Oh, ayan na. Buti na lang walang hangin. Okay lang po yan. Okay lang sa palay yan eh, no? Basta walang hangin. Nako, ayan na, kawawa yung magbubuhos mga ka-farmer. Paano kaya yan? Natakpan naman siguro nila ng lona yon. Oh, Rambo. Tumaba na si Rambo dito ah.
Kambing.
Tumaba ito, no? Ha?
Eh, ano ata, vitamin.
Ha?
Vitamin.
Hindi, si Rambo tumaba kako.
Vitamin.
Ah, nagbabitamin siya. Bagay, gumaan yung trabaho niya, hindi kagaya construction, talagang bugbog. Di ba? Kanino kambing yan?
Kanya.
Sino na binili niya?
Oh.
Kakatayin din?
Eh, alaga nga tayo. Dalawa yan.
Ah. <laughs>
Bali, ano yan, tatlo. Pati yung maliit. Ayan.
Ala, patay.
Five bata yan, dalawa na yan.
Ha?
Five.
Mura na.
Bagay, kung hindi tataniman dito, kabila.
Oo, dito na ito ang problema.
<laughs>
Pero pag tinanim na yan, dito na naman sa likod.
Patay.
Ako, puro ano to dito, no? Puro plastic.
Naligo na siya sa ulan, no? Tumaba si Rambo, no? Nagkabilbil, eh. <laughs> Patay tayo. Ayan na, mga ka-farmer. Ang lakas ng ulan. Grabe. Oh. Ito yung sinasabi ko na yung fish pond, mabilis pong mapuno.
Ano pa na
Kasi pagka ganitong ulan, yung mga tubig dito, lahat na ano, takbo doon sa kanya. Ayan oh. Sa fish pond ang takbo niyan.
Ano kasi? Kaya kayang gagawin. Hindi ko kaya.
Lakas. Putol na naman yung binubuhusan doon. Paano kaya tayo nito? Sana matapos po, ano? Target namin kasi by sa Saturday, ready na yon. Kasi kung tutuusin talaga, kayang-kaya talaga yan. Kaya lang, yan nga, kung ganito, half day lang ang trabaho, tingnan nyo. Pero pag tumigil yan, ba ano ulit sila, raratrat uli. Maulan. Oh, umiikot pang lechon, oh. Oh. Whew! Maligo yata si Papa Yam sa ulan, ah.
Andiyan, no? Andiyan.
Maligo?
Hindi, hindi.
Ah. Oh, basa na rin siya. Lakas, ah. Ayan, oh, wala na. Isang oras din po ang ulan, mga ka-farmer, ah. Sumikat na naman yung araw. Oh, bango ng lechon, grabe. Panalong kakain yan, ah. Bango. Oh, ayan po yung sinasabi ko dito na pagka umuulan ay yan yung tubig dito. Oh, saya ng pili, grabe. Avocado natin, masaya. Si Erwin, masaya. Ayun, shoutout kay Tita Ligaya Lim. <laughs> Si Erwin, <laughs> ayan mga ka-farmer. Pinangalanan ko ng Erwin kasi Erwin Mango yan. Erwin, do. Di Erwin. Ano ng pili. Malaki ang pili, ang rambutan hindi gumaganda. At gusto ko palang batiin at kumustahin si Nanay LP. Ayan, Nanay LP. Kumusta po kayo dyan sa Rizal? So yan, ingat po kayo. Malay nyo, makita ko na kayo bigla dito sa kainan namin.
Lakas ng tubig. Ay, puno yun doon sa kabila. Ala. Oh, andun. So yan, maya-maya mga ka-farmer, ako na maghahatid ng siguro naman hindi na ganun na ano, sandali lang naman yan ano. So hatid na natin. Tatrike na lang tayo. Wala naman ng ulan. Ayan, mukhang dadalawang isip ako mga ka-farmer. Gusto kong bumalik pero umaambon-ambon na. <laughs> Hindi na siguro. Kanina, ganda ng init doon sa bahay. Biglang kumulimlim na naman. Bale, baka makabili tayo na plastic na ano, yung pagtakip dito sa motor. Tama-tama, kailangan din natin. Just in case na lumakas. Ayan, siguro malapit lang naman tayo. Batasan Hills. Malapit kina ano, sa biyanan ni Kachili. Oh. Batasan Hills eh. Lakas ng ulan na yun ha. Dumapa yung palay, grabe. Kawawa yung palay mga ka-farmer. Parang kinurot yung puso ko. Try ko na tingnan natin kung maitatayo yung iba. Masubukan natin maitayo pa. Wala na yun. Minus na naman yun. Sa ani. Kaya maganda talaga tanim. Kaya lang pag tanim na palay, talagang ano ka lang, 2 times a year. Hindi talaga hahabol. Unless may anong breed na sabihin mo ng variety ng rice na 90 days. Kahit itanim mo, 90 days lang, ani na. <laughs> Pwede yun. Pero kung wala, talagang kailangan natin ng ano. Ganun talaga. Pero okay pa rin naman yung tatlo. At least, di ba, nakakatatlo. Uy, bilis-bilisan natin. Bilis-bilisan natin. Hindi naman na siguro. Ayan o, yung ganun o. Pa tayo nun. Meron dito sa kanto eh. Sana meron. Ako na lang. Tingnan natin. Anong talagang malangaw talaga kahit saan. Kahit saan mga ka-farmer. Sabi nila pinya daw eh. Sinisisi sa pinya eh. Ah, panahon daw ng pinya. Ay. Pero wala namang gaanong pinya dito sa <laughs> wala namang gaanong pinya. Ay, dito tayo. Ito yung kasunod ko kanina.
Okay. Let's go! Oh, okay na yan. Safe na yan. <laughs> Kailangan ko rin naman kasi yan. Actually, yung ano niya, may mas makakapal pa nga lang, pasadya daw pala yon. Pero mahal ah, 230. 230 benta nila ah. Pero kailangan natin. Kasi pagka inabutan ka ng ulan sa daan, pag wala ka niyan, patay ka. Basang-basa ang harap, ang katawan mo. Eh kung ano, at least dito lang, hanggang dito sa may taas. Hanggang dito, oo. Hindi ka na mababasa. Uy, biglang dumilim ah. Yung mga nagbubuhos. Mukhang matataranta na naman yon. Kala nila okay na, nawala na naman yung bundok. Ala, wala na naman ang bundok. Pasyal muna tayo sa Batasan Hills. Lapit na naman tayo ang <laughs> taytay tayo ng malakas na ulan. Puno na naman yung ilog oh. Kailangan matatapos tong tulay na to. Tagal na nito ah. Oo, ganito na lang yan. Oy! Kasi pagka nagawa itong tulay, sigurado dun widening ayun, oh, dami mong tatamaan na ano. Actually, na-warningan naman na yan, alam naman na nila. Ayan nga, iba iniwan na talaga eh. Ayan oh. Iniwan na nila yan. Talagang tatamaan. Kawawa yung duha, tatamaan. Dito sa side na to, mga tatamaan. Tagal ah. Tagal ako makaliko ah. Oy, may pupunta rin ng Batasan Hills ah. Oh, naku po. Naku, nagputik dito. Bakit? Ano nangyari dito? Dito lang. Yun ang sinasabi ko. Ay. Oh, di pa ginawa, no? Konti na lang, di pa sinagad. Ay. Konti na lang, di pa ginawa.
Aabutin ako ng ulan. Aabutin ako ng ulan. Okay lang, maligo tayo. Pero, cellphone ako. Patay tayo dyan. Nasanay ko yung sarili ko sa cellphone na ano na, yung smartphone. Sana masasanay din siguro ako. Sinasanay ako na yung pang-araw-araw ko, yung keypad lang. Problema ko kasi dito, malaki masyado. Tapos mabilis pa malobat. Uy, madilim-dilim. Madilim-dilim. Pero ang ganda na ng daan dito. Meron sinasabi pala si Bino, mga farmer. Alam niya rin eh. Meron daw dito matanda sa ilalim ng manggahan, yung nag-uuling na nag-aalaga ng baboy na native. Mataas daw ang presyo, pero sabi niya sa'yo, walang problema yon dahil mataas ka naman kumuha, direkta ka naman. So ayun, bibisitahin ko yon one time. Alam ko yon kasi dati, nung ako'y mga 2019, ganon, wala pang YouTube. Yan yung mga napupuntahan ko dito sa Arayat. Titingnan natin kung meron pa siya. Kung meron pa, pwede natin gawing suki. Medyo ano talaga yung matandang yun, babae yun eh. Medyo mataas. Ano, maisan. Tag-ulan na talaga. Ooh, welcome to Batasan Hills. Ayan na mga farmer. Oh. Batasan. Umuulan-ulan na, pero di na ako kinakabahan dahil may takip na ang lechon. May takip na ang lechon. <laughs> Mga Italiano ang pupuntahan natin doon. Mga taga-Italy. Malayo-layo pa, mga 2 kilometro pa siguro. Ha? Malakas-lakas na naman. Dito ba? Hindi pa. Sapa, yun ba yung sapa? Parang yun na yata yung sapa. Yun na yata yun. Ito na yun mga farmer.
Boss, ito na yung sapa, no? Oh, thank you. <laughs> Uwa. Oo nga, sapa na. <laughs> Hindi pala 2 kilometro. Uy! Nasa isip ko si Ate Tess Trinidad. Ito na yung sapa. Oo. Lapit lang eh. Ellen, Ellen. Tanong-tanong na lang tayo. Dalawang bahay lang daw after Kinakachili eh. Sigurado naman makikita natin yan. Nakakalimutan ko yung pangalan eh. Saan ba yung Kinakachili? Oh, Chili, Kachili. Dito. Dito Kinakachili eh. Okay. Dalawang tatanong tayo. Ayun, tanong-tanong lang tayo. Sa may tindahan. May tindahan, sa may tindahan. Yata. Bossing, saan po yung bahay ni Ellen? Yung mga Italiano? Mga taga-Italy? Nakalimutan ko yung ano eh. Opo. Ah, sige, thank you, thank you. Ah, layo-layo din pala. Layo-layo din. O, ini. Naku po, patay, may copywriters. Yan, okay na. May ano, di ako nakapag-video, may copyright, sayang. Pabati sana na <coughs> natin. Kaya lang guest nila si Michael Learns to Rock eh. <laughs> So, ayan mga ka-farmer, ayan na, uulanin na tayo. Napakain pa ako, sabi ko, papakainin ko pa yung mga kalapate. <laughs> Tawa sila. Alas 4 na kasi, oh. Oh, yan na naman yung ulan. Sayang naman, ano, hindi na ano yung trabaho. Putol-putol yung trabaho natin doon sa pagbubuhos. Sana bukas makapagbuhos ng maaga para ano, taglad yun, dami nun ah. Makapagbuhos ng maaga. Tapos eh hapon pa nag-ano. Mahirap, mahirap sumugal sa hapon. Talagang every afternoon ganyan na po yan. Thunderstorm na.
So, ayan. Hopla. Nandito na tayo, mga farmer. So ayan na. Okay na at nai-deliver na natin yung lechon. So ganda naman yun, 30, actually 30 plus yun eh. Bilog na bilog po yun, gagaling kay Ka-Farmer Anthony Yap na baboy. So ayun, isa sa mga last na ano, malalaki-laki na baboy na available natin. So ayan, maraming salamat. Napakaingay na po ng mga palaka. Ayan. So as always, magpapakain tayo ng ibon. Ayan mga ka-farmer, di pa. Tapusin lang natin itong vlog. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.